Good day guys. Ayan. Meron na naman tayong unit na iti-testing ngayon guys. Testing natin yung unit natin na tactical. Wala pang scope yan guys. Hindi pa natin nalalagyan ng scope. Dahil sa iron sight lang to ngayon. Ang testingin natin guys ay kung matatagos niya ba yung 15 pieces na lata. Kung matatagos niya ba yan at kung ano na yung mangyayari pagdating dito sa dulo. Kung kaya pa ba niyang biyakin tong bote na to guys. So ayan guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pang 16 yung bote guys. So sige guys, try natin dito sa ating unit guys kung paano yung magiging penetration niya guys. O sige, simulan natin. So guys, bago natin sisimulan guys, magkukrono muna tayo guys kung ilang FPS yung unit na ginagamit natin. Ito, naka-on na yung chrono natin guys, chronograph. Kapag bala na tayo guys. Walang scope to guys. Kaya naglagay na rin tayo ng silencer. Ayan. So sige, subukan natin sa FPS niya kung ilan yung magiging FPS. 905 FPS guys, or 905 feet per seconds. So ngayon dito na naman sa lata, testing natin guys. Okay, ready, firing. Okay. Tignan natin guys kung ilan yung tinagos niya. Nayupi pala yung bala niya. Ito lang guys. Ito siya guys. Isa, dalawa. Dito pala siya na ano guys, oh, na-disturb. Kaya pala na-disturb siya dito. Yan, tingnan eh.
Ito yun guys, oh. Ilan ba yun? Ilan lata lang ang tinagos? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Lima, anim. Anim na lata lang yung tinagos niya guys. Ayan. Kasi nayupi na yung bala niya. Yung bala niya, oh. Yung bala guys, oh, nayupi guys. So isa pa guys. Try natin guys. Itagilid natin guys. Pag ganyan. Tagilid natin. Pag ganyan. Ayan. Okay. Firing. Ang galing. Ito. Uy, walo. Walong lata guys. Dito siya guys, oh. Ah, hindi na niya nakayanan doon guys. Sa pang ano, 2, 4, 6, pang pitong lata lang. Pitong lata lang yung kinaya niya. O, ayan guys, pitong lata guys. Pang pitong lata lang. Ito yung lata na to ang huli niyang ano guys, tinagos. Ayan, oh, tagos. So ayan guys, pitong lata lang guys. Ayan, tinagos niya guys. Tagos. Tapos dito. Ayan. Tagos din dito, giba oh. Itong isa. Ayan, dito siya tinamaan guys kasi ito nung nakaraan pa to. Tapos tumagos siya dito guys. Ayan. Yan yun guys. Ito ganun din. Ayan. Ito ganun din. Tagos pa rin. Ito naman tagos din. Tsaka ito. So yan yung penetration niya guys. Subukan naman natin guys na ano. Dito guys. Subukan natin yung bote guys. Nakapitong lata siya guys. Na ano. Subukan natin sa ano lang guys. 5 lata lang tapos bote na yung dulo. Tingnan natin kung ano yung magiging penetration niya. Sige. Okay guys, simulan natin guys. 5 lata versus isang bote. Sige.
Ano nangyari? Ay, tumagilid yung bala guys. Tumagilid yung bala guys, oh. Ayan, tinagos niya yung lima. Kaya lang tumagilid na yung bala guys. Buti nga tumagilid lang siya. Isa pa guys. Yung masisentro natin. Yung kanyang lata mismo. Sentruhin natin yung lata tapos tignan natin. Ayun. Ayun. Nasentro talaga guys. Ayan guys. Yan yung penetration niya guys. Pasag. Tignan niyo yung bala niya guys, oh. Yung bala kasi natin guys ay tingga. Kaya lumalapad yan guys. Tsaka manipis lang yung bala natin guys. So yun ang kaya niyang patagusin guys. Yung limang lata. Ayan. Tagos. Una. Ito yung pangalawa niyan. Tama oh. Pangalawa. Ito naman pangatlo. Tagos pa rin yan guys. Yung pang-apat, ayan. Tagos pa rin to guys. Ayan. Tagos pa rin. At ito yung panghuli. Ayan. Panghuli niyan tinagos guys. Ayan guys. Tapos tumagos siya dito guys. Ayan.
Oh.
Bago niya tinamaan yung bote. Basag pa rin yung bote guys. So malakas, goods. Malakas siya guys. Hindi siya basta-basta guys.
So yun lang guys. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kalakas yung airgun, kung anong kaya niyang patagusan guys. Siguro kung hindi lang tingga yung bala natin, kung siguro kung bakal yung bala natin or mas matigas pa sa tingga. Yan, ganito lang kasi yung bala natin guys eh. Ayan o. Ito yung bala natin guys. Walang laman yung ilalim niyan guys. Ayan o. Walang laman. So manipis lang siya talaga at madali siyang lumalapad siya guys kapag tumama siya sa ano, mismong target. Ayan. Pero actually guys, yan. Kaya nakakamatay siya ng ibon kahit malayo siya guys. Kaya niyang patayin yung ibon. Okay. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Pinapakita ko lang to for awareness guys, para sa mga newbie na ito po ay hindi po basta-bastang nilalaro lang yung PCP airgun natin. Ito po ay ginagamit na may kasamang may dalang pag-iingat. Ayan. So, yun lang po at maraming maraming salamat po. God bless po.